Ayun, malapit na siya. Easy. Mabalance. Easy. Ito, ito, oh. Ano, umupo na. Patong kaya? Mababalance kaya? Oh, ito mga kalapatids. Lilipad na naman yung dalawang yan. Good morning mga kalapatids. For today's video ay, ayun na nga mga kalapatids. Napisa na yung egg nila oh. Kaso nga lang mga kalapatids, isa lang. Isa lang yung nabuhay. Ayun oh. Isa lang nabuhay oh. Oh. Yun, isa lang ang nabuhay. Yung isa nabugok. Kaya nabugok mga kalapatids, nagkarak yung itlog. Eh, sinubukan ko na dyan ng tape, hindi umubra. Yun, nabugok. Ito, may itlog na rin sila. Ah, malapit na rin, malapit na rin mapisa yung mga kalapatids. Kain muna tayo mga kalapatids. Siyempre, paulit-ulit ko sinasabi, pagkain ng matipid, siyempre. Ayun oh, pellet. O, kain na. Kain na kayo. Yung mga kalapatids, ito, mukha malapit na rin sila mga itlog kasi nagpapatungan na sila eh. Yan o. Mga kalapatids, papakulang ko itong blue bar. Ah, tingnan mo gagawin sa nanay niya mga kalapatids. Babarakuin niya yung <laughs> nanay niya, ayun o. Oh. Babarakuin niya, papatungan niya mga kalapatids. Kasi ganyan din ang gagawin ko, pag-iwalay ko rin silang dalawa eh. Diyan sila pagsasamahin ko.
Kayang-kaya naman niya yung ano eh. Yan o. Kayang-kaya niya ng buhay niya. Nalalayan ko na lang yan. Yan, siya na bahala niya. Pagtutulungan namin dalawa yung mga anak niya. Ano yan. Mga kalapatids, yung kapatid dito, wala na. Update ko kayo. Ayan, namatay. Nadali ng pusa. Nadali ng mabait. Kaya siya na lang natira. Ito, malaki na rin to. Hmm. Ito yung anak ng blue bar. Ito na yan. Yan. Ang anak ng blue bar, yung nanay, yung nanay nila. Blue bar white fly. Anak niya itong puti. Malaki na sila. Oh, pagaspas na oh. Ayan. Para muna tayo. Para natin dalawa. Dalawa na, dalawa na lang tuloy sila. Ako sakasakali, sila, sila na lang pagpaparising ko. Paglaki nila. Kaya iba naman yung ano nila eh. Yung magulang nila eh. Kapatid, so. Papatungan niya yan. Yun yung hen. Ano, nanay niya yan. Pinatungan siya kahapon, apat na beses. <laughs> Ayan, nagpatungan sila kahapon, apat na beses. Oh, madali, ko na, madali na sila ang pagpaparisin. Salawahan tong blue bar eh. Salawahan tong anak niya eh. Yun oh. Blue bar yun oh. Blue bar yun.
<laughs> Round na. Wala na naman. Umikot. Ayun na, lumapo na. Ewan ko lang kung makailang patong siya ngayong araw na to. Kagahapon, apat eh. Tabayaran natin. Mga kalapatids, mukhang na may round two ah. Yan oh. Mukhang may round two pa siya. Ayan na, umupo na ang nanay niya. Papatong kaya? Pumatong nga mga kalapatids. Ay, bumaba. <laughs> Ay, may nanonood sa amin ah. <laughs> Ayun na, umupo na. Papatong kaya? Mababalance kaya? Round two mga kalapatids. Lilipad na naman yung dalawang yan. Antayin natin, antayin natin kaya mga kalapatids. Baka may round two pa yan. <laughs> Yan mga kalapatids. Nagsama ko na silang dalawa.
Wow.
Ayan o. Yan. Natungan siya ng dalawang beses. Tapos isang araw, apat na beses. Yan. Ang mga kalapatids, oh. Pa-subscribe, like, at share na rin mga kalapatids. Comment, comment nyo na rin. NOOKYROMA Loft T V, maraming salamat. Next vlog ulit mga kalapatids.